What's up guys? So, dumating na yung ating mga taxidermies. Kaso ang problema, nilalanggam. Dito sa Pilipinas, talagang grabe ang mga langgam eh. Pagkakaalam ko, talagang wala nang flesh na mga to eh. Ito walang langgam, ito walang langgam. Ito ang nilalanggam tong centipede na to, nilalanggam to. Tapos dito naman, ang nilalanggam dito, si Hanso. Patay na si Hanso guys, <laughs> hindi ko kayo na-update. Tapos itong si Big Momma tsaka si Kaido, hindi sila nilalanggam guys. Ito lang scorpion nung nilalanggam. So gagawin ko ngayon eh, ibibilad ko sila dito sa yero para tuluyan ng matuyo. Ay, siguro. Saan ba dapat? Siguro naman eh hindi uulan, ano? Hindi naman siguro sila mahuhulog. Ito, inubos yung flesh sa loob, oh. Akala ko tuyo na talaga to. Oh, tapos yung ibang legs dito, wala na. Pinagtiyagaan nilang putulin yung ibang legs ng centipede. Ayan kayo para wala kayong mga langgam. <clears throat> Hindi naman siguro uulan. Ito mga to, walang langgam guys. Pero yun nga, bilad na rin natin para sure. Ito guys, so yung buntot ni Hanso. Naputol na ng mga langgam. Napagtiyagaan nilang putulin. Pero pwede pa siguro i-glue yan guys. I-glue natin. What if alisin ko kaya sila, ano? Mula sa pagkakabox. Ay, naka ano eh. Naka ano si Kaido. Naka pin. Ah, grabe init. Ang init sa batok. What's up mga lods? Umuulan na. Nahulog. Hala. Nahulog yung isa. Tapos ayun oh, may beetle na dito. Pinapapak niya yung anong klaseng beetle to? Wala na. <laughs> Pinapak niya yung centipede ah. May mga langgam pa rin lods oh, tibay. Yung iba nandito pa. Ulan na. Goods naman yung iba guys. Paumpisa pa lang yung ulan. Hindi pa lumalakas. Ah. <clears throat> Yan lang ata. Wala nang natira.
Eto na sila guys, makalipas ang mahigit 3 linggo. So, ayun, intact pa naman yung iba. Tapos yung mga centipedes natin, inubos ng mga langgam. Ayun lang natira sa mga centipedes natin guys. Inubos ng langgam. Goods lang yun guys, okay lang yun. Ang importante itong ating mga tarantulas. Ito ang ating pinakaunang taxidermy, ang ating Acanthoscurria geniculata. Now, <laughs> wawala yung isang leg niya. Missing leg. Hindi ko alam kung nasaan, kung tinakbo ba ng mga langgam. Hindi naman siguro kasi buo pa naman yung ibang katawan niya. Baka nahulog kung saan guys. Try ko na lang hanapin. Sana mahanap ko pa para <laughs> ma-preserve pa natin para magawa ng ano, ng lagayan ano. Tapos ayun, yung iba naman, okay naman yung iba. So yun, na-stuck sila sa isang sulok ng mahigit 3 linggo. Nakalimutan ko na andun lang pala sila. Tapos pagbalik ko, ubos na yung centipedes. Si Hanso. Ayan si Hanso. May natira pa kay Hanso konti. So ayun guys, all in all goods naman. Suggest na lang kayo guys kung paano natin sila gagawa ng pang-display. Casing ba na pang-display or ano ba. Kaya lang bahala mag-suggest guys. Meron na tayong mga tarantulas, kaso mga taxidermy ng mga tarantula. <laughs> Wala tayong buhay na tarantula kasi alam niyo naman dito sa Pilipinas, bawal kapag walang papel. So yun, maraming salamat guys. At yun, chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma Philippines. Yeah.